Oh, so magandang umaga mga kol. So nandito naman tayo sa site. So uh, ipapakita ko lang sa inyo mga kol yung update ng site na tratrabahuan ko. So sa amin dito, sa plumbing lang kami at sa ano mechanical. Oh. Dito naka ano, ano sila oh? Naka nakalagay na sila ng mga para sa kuan ba, glass, oh. So kakaiba pala to kasi maano siya, ma parang window type na ano ba, no? Mabubukas siya. Oh. So ito yung uh, update dito mga kol. Oh. So sa isang bahay lang to kasi yung tatrabahuan ko dalawang bahay, sa ama at saka yung sa ano, sa anak. Oh. Pati doon sa ano, sa sa kabila. Uh, natapos na nila yung maglagay ng ano, yung ang tawag diyan mga kol, mga frame yan. Oh, hindi ko kasi uh, kabisado yung mga scope ng iba. So sa akin lang dito, sa ano lang kami, plumbing at sa mechanical. Oh. So maganda na siya sa mga kol. Oh, itong ano, ceiling oh, naka ano na. Oh, yung hinihintay na lang namin dito yung sa aming unit ng aircon. Hindi pa kasi dumating. Oh. So kapag malagyan na to ng mga glass, magandang tingnan na talaga to mga kol. Naka uh, closure na siya ba? Oh. Oh. Maano pala to? Ma Akala ko yung ilalagay dito, yung buo ba? Yung hindi na magalaw-galaw na na ko ano. Pero ito pala siya, maano, ma matulak-tulak siya. Oh. Maano siya nga, ma Ya, maraming salamat sa panonood, kol. God bless. Bye-bye.